Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Vlog. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa kaperahan. Pwede din itong gamitin bilang pampaswerte sa sugal. Kung kayo ay mahilig sa mga pampaswerte, kung kayo ay panatiko, panoorin lamang ang ibabahagi kong pamamaraan ng pampaswerteng ito. At kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Mainam talaga na gumawa ng mga pampaswerte, lalo na kung kayo ay nakakaranas ng kahirapan, ng alat, kung pakiramdam nyo ay para kayong minamalas, walang dumadating na swerte, mailap ang pera, mabigat ang pamumuhay, mainam talaga na samahan ng pampaswerte ang inyong buhay, lalo na kung kayo ay masisipag na tao, nagsusumikap at may pangarap para sa inyong pamilya. Kung gusto nyo na makaahon sa hirap at magkaroon ng pagbabago ang inyong buhay, gawin at sundin at subukan lamang ang mga ibinabahagi kong mga pampaswerte. Wala namang masama kung ito'y inyong susubukan. Basta pakakatandaan lamang na ang paggawa ng mga pampaswerte ay lagi yan sinasamahan ng 100% na paniniwala at maging positibo. Alisin ang mga galit at sama ng loob, ang mga negatibo mong iniisip, iwaksi mo muna yan para yung mga ma-attract mo ay puro positibo din at hindi mga negatibo. Napakadali lamang ng pampaswerteng ito. Mangangailangan lamang tayo dito ng mga jar o container o mga babasagin na merong takip. At mangangailangan din tayo dito ng isang dahon ng laurel. Mangangailangan din tayo dito ng cinnamon stick o cinnamon bark, kahit na mga durog-durog na cinnamon stick o cinnamon bark. At mangangailangan din tayo dito ng 7 cloves para sa protection at matanggal ang mga negative energies, mga negative vibes, ang mga kamalasan, ang mga evil eye at mga inggit para makontra ang mga iyon. Saka ito lalagyan ng olive oil. Kung wala kayong olive oil, pwede naman ang coconut oil. Basta wag lamang yung mga baby oil o kaya yung mga oil na ginagamit sa pagluto. Yung dalawang oil lang ang pwede. Mainam kung meron kayong olive oil. Pero kung may coconut oil kayo, pwede din yun. Pagsama-samahin lamang ang sangkap na ito. Gawin ang pampaswerteng ito sa araw ng Huwebes at Linggo para maging epektibo at tumalab ang pampaswerte na inyong ginagawa. Ang pampaswerteng ito na sinamahan ng dahon ng laurel, cinnamon stick at cloves ay mabisa para makapag-attract ng kaperahan, ng swerte, ng tagumpay. Kung kayo ay mananaya, mahilig sa sugal, tumataya ng mga loto at STL, magkuskus lamang kayo ng pampaswerteng ito sa inyong wrist. At habang kinukuskus nyo sa inyong wrist, sambitin lamang ang chant na aking ilalagay sa screen.
Mainam din na pasinagan ito sa sikat ng araw para mas lalo itong maging epektibo. Kapag meron kayong pupuntahan at kung kayo ay tataya na sa inyong mga tinatayaan na sugal, magkuskus lamang kayo sa inyong wrist para maka-attract kayo ng swerte sa pera, magkaroon kayo ng tsansa na manalo. Napakadali at napakasimple lamang ng pamamaraan ng pampaswerteng ito. Kung meron na kayong mga sangkap ay huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa na gawin at sundin ang pampaswerteng ito. At yun lamang po ang videong ito. Kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.